Kapag madadaan kayo dito sa Kennon Road, Trippers, madadaanan nyo tong Bridal Falls. At sagana nga sa tubig to ngayon. Napakaganda nito sa taas, Trippers. Ayan o. May mga bulaklak na ano. Hindi ko alam kung anong bulaklak yan, pero napakaganda ng ano nito. View dito mula sa taas. Wow. Tapos meron pa palang pangalawa tong ano, falls na to. Yung Bridal Falls na to, meron pa palang falls sa taas, Trippers, na hindi natin alam kasi hindi natin napupuntahan. Hindi natin alam kung saan yung ano nun, yung daanan papunta doon sa tuktok nun. Pero syempre sa pamamagitan ng drone, napasyalan natin siya. At nakita natin na meron pa palang isa. Ang ganda, napaka-bridal niya. Bridal na bridal, Trippers. Ha. Woo, napakaastig ng ano, yung kalikasan dito sa ano, Tuba Benguet. Ano. Ang ganda ng tubig niya ngayon, Trippers. Saktong-sakto yung lakas. O yung agos niya. No, ang daming ano, ang daming turista ngayon, Trippers. So kayo, baka gusto niyo pasyalan na, Trippers. Ayos na ayos to. <laughs> Ang ganda. Ang ganda. <laughs> Ay, ang sarap maligo, oh. Maliligo yan, yung mga bata na yan. Ganda. Wala akong masabi sa ano, sa video kundi maganda, Trippers. Talaga naman maganda. <laughs> Tingnan nyo, ang layo pa ng falls pero yung anggi ng falls nandito na sa atin. Ayan, oh. Oh. Medyo lumalabo-labo na yung ano. Tsaka ang dami nagpi-picture-picture na ano, oh, na mga vlogger din yan, Trippers. Ayan, shoutout sa kanila, Trippers. Grabe, malayo pa tayo, ano, Trippers. Maano na, maangge. <laughs> Huwag niyo inuuyog. <laughs> Takot ako. Sige po.
Baka yung mais na cellphone nyo.
<laughs> Oo nga eh.
Mahirap na.
Hello po, good morning. Hey. Ayun na. Morning po.
Ayan, trippers, it's our turn naman. Ay, umuuyog-uyog pa. Takot ako pagka ano, nagduduyan tong ano, <laughs> bridge. <laughs> Hindi biro yung duyan niya, oh. Talaga nakakasuka. <laughs> Hindi ba halata natatakot na ako? <laughs> Takot na ako, trippers. Promise. Ayun, ganda oh. Grabe, ang lakas ng ano, nung tubig niya. Tapos yung anggi niya, trippers. Wow. Pakastig, tara, sulitin natin to sa malapitan. Woo! Basa na ako agad. <laughs> Ayan o, trippers oh. Wow. Ayan na. Tignan nyo yung angge. <laughs> Ang lakas. Woo! Astig. Wow, ang ganda dito, trippers. Kaso mababasa na yung lens natin. Punasan ko muna. <laughs> Yan, para medyo malinaw. Ayan oh. Alright. Ay, ang daming bata. Parang umuulan dito, trippers oh, dahil sa lakas. Grabe, sana naririnig nyo pa ako na nagsasalita. Ayun oh, nandun sila sa baba. Tara, punta natin sila, trippers. Papasyal ko kayo sa baba. Yeah. Woohoo! <laughs> Ang lakas! Grabe! Woohoo! Wala na yung lens natin. Basang-basa na. Grabe, ang lakas! Woohoo! Basang-basa na ako. <laughs> Pati yung lens. Grabe, basang-basa ako doon, trippers. <laughs> Pati yung lens natin, nung bumaba tayo doon, oh, grabe. <laughs> Woo! Dito na lang tayo sa gilid niya para hindi tayo masyado mabasa. Tsaka yung lens. <laughs> Woohoo! Ganda, trippers, oh. Wow. Astig. Sabado pa lang ngayon, trippers. Ay, linggo. Linggo pa lang ngayon, kaya ano, maraming turista dito sa ano, Bridal Falls. Ayan oh. Andun pa, marami pa sila roon. Ayun oh. O kayo, pasyalan nyo na rin, trippers. Huwag na huwag nyo ilulugmok ang sarili nyo sa kalungkutan, trippers. Magsaya ka. Deserve mo yan.